Bad trip eh. Ay, bad trip na naman. Sinira ng ano. Oh? Inapak-apakan ni aso. Oh, nasira ang mga ano. Ito oh. Naputol ang ano ng mulberry oh. Bunga tsaka ano, talbos. Patay ang mulberry. Kakaano pa nga lang ng mulberry. Ayan na. Buti ito hindi nasira. Ano, inapak-apakan niya yung kangkong tsaka yung ano, lugbati. Lagyan ko ng harang. Inapak-apakan ni aso yung mga ano, halaman. Wala akong mapaglipatan ito. Orchids, so sayang. Wala akong mapaglipatan eh. Kailangan to mailipat kasi ayan oh, may mga ano no. May mga ugat na tsaka buhay na sila. Ayan oh. Ito buhay na ulit. Walang mapaglipatan ng mga orchids. Kainis eh. Yung mga ano, oh, ang ganda na sana nito. Ang lago na, ang dami na eh. Inapak-apakan ng aso oh. Pati yung kangkong, ang ganda na sana ng kangkong eh. Oh, pati yung talbos ng luya, nadali. Saka yung ano, talbos ng mulberry. Sayang. Bad trip eh. Ito naman yung ano. Kalamansi. Tawag dito markot na kalamansi. Parang magbubunga na ba siya? Bubunga na ulit. Tinanggal ko kasi yung unang bunga para mas marami yung ano. Binawasan ko rin yung dahon para hindi masyado.
Ganda na niya. Tapos ito, mabubuhay kaya? Buhay na kaya? Pero tumatalbos naman eh. Ano? Mga talbos, ayan. Eh, pinutol to ng kapitbahay. 2 weeks na rin yata to. Pinutol niya, tapos kinuha ko kasi balak ko sana siyang i-bonsai. Kaso napansin ko natutuyo na siya. Kaya tinanim ko muna dun, kaya tinanim ko muna dito para buhayin. Ano, mabuhay lang muna siya, tapos saka ko siya ibobonsai. Pero tingin ko naman mabubuhay ito kasi ayan oh. Parang tumatalbos naman. Hindi lang natuloy yung bulaklak niya, ayan oh. Ay, ayan oh, nagtatalbos naman siya. Ba yan? Bad trip naman eh. Ito tayong almusal. Gutom na guys, gutom. Sangag natin itong konting ano. <coughs> Hey. <coughs> Aba. Sangag ko itong aking kanin. May tira pa tayong kanin eh. Yan lang ang tira kong kanin para makapagsaing mamaya. Lagyan natin konting pampalasa. Konti lang. Ayan. Ay, dali. Init na yung kutsara. Konti lang.
Ah, okay na yan. Alright. Lagyan na natin dito ang ulam ko. Ah! Ay, ang init. Gaya, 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 gaya. Init. Ang init. Aray. Paso ako. <laughs> Napaso ako. Teka lang. Kunin natin. Dapat talaga sandukin. Ay, sandukin. Kunti na. Lalahat ko na to. Iya. Kain muna ako. Right.